Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang Cabiao ay tinuturing na isa sa mga pinakamabilis na umunlad na lugar sa Nueva Ecija at isa rin sa mga probinsya na kayang makipagsabayan sa ibang bayan sa Central Luzon pagdating sa kaunlaran. Ang pangkaraniwang ikinabubuhay ng mga tao dito ay pagtatanim ng mais, sorghum at palay. Salamat sa mga masisipag na magsasaka na hindi pa sumisikat ang araw ay nasa kanilang mga palayan na. Ngunit ang isa sa mga magsasakang ito ay magugulat dahil habang binabaybay niya ang daan papunta sa kanyang lupang sakahan, ay may napansin siyang timba na tila itinapon sa kanal. Unti-unti niya itong nilapitan dahil gusto niyang malaman kung mapapakinabangan pa niya ito. Ngunit nagulat siya at napatalon dahil sa loob nito ay merong nakalagay na pugot na ulo ng isang babae. Agad siyang lumayo sa timba at nang mahimasmasan ay napansin niya na hindi kalayuan sa timba ay nakatapon rin ang isang sako. Naglakas loob siyang buksan ito at sa loob ay nakakita siya ng iba't ibang mga dokumento. Gamit ang passport at birth certificate nito ay natuklasan niya ang pagkakakilanlan ng babae. Ito ang kwento ng O F W na si Maribel Alpas. Si Maribel ay pinanganak noong February two, nineteen eighty-three at siya ay born and raised sa Barangay Asia, Hinobaan, Negros Occidental. Siya ay inilarawan na malapit sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang mga pamangkin. Ayon sa kanyang kapatid na si Josebel, ang pangarap nito ay mabigyan ng magandang buhay ang kanyang mga magulang. Kaya kahit sa edad na tatlumpu't isa ay hindi ito nakakaisip na mag-asawa. Hindi malinaw kung pang-ilan siya sa kanilang magkakapatid, ngunit ayon kay Josebel, si Maribel ang nagpaaral sa kanya sa kolehiyo. Pero sa kadahilanan na hindi niya ibinahagi sa mga reporters, ay hindi siya nakapagtapos. Ang simpleng buhay ni Maribel sa probinsya ay nagbago nang ito ay magdesisyon na magtrabaho bilang O F W o Overseas Filipino Worker. Noong two thousand eleven, dala ang kanyang mga pangarap na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya, sumakay ng eroplano si Maribel patungong Europa. Noong two thousand eleven ay dumating siya sa Warrington, U K. Kahit mahirap at malayo sa kanyang mga mahal sa buhay, hindi ito naging hadlang para panghinaan ng loob si Maribel.
At bilang isang mapagbigay na tao, halos lahat ng kanyang sahod ay pinapadala niya sa kanyang mga magulang. Pagkalipas ng dalawang taon, si Maribel ay bumalik sa Pilipinas para makasama at mabisita ang kanyang pamilya na matagal na niyang hindi nakikita. Noong buwan ng Marso noong taong two thousand fourteen ay dapat sana'y nakatakda na siyang umalis sa Pilipinas. Pero ang kanyang pamilya ay nagulat nang makarating sa kanila ang balita na ang pugot nitong ulo ay natagpuan sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Ang kanyang kapatid na si Josebel ay kaagad na bumiyahe patungo sa Cabiao at mas lalo siyang nadismaya dahil ulo lamang ng kanyang kapatid ang nakita ng mga otoridad. Ayon sa mga imbestigador na unang nakakita sa timba, dahil sa walang maraming dugo sa lugar ay maaaring itinapon lamang ang ulo doon. Ngunit kahit alam na nila ang pagkatao ng biktima, ang mga imbestigador ay nagtaka naman kung bakit nasa Nueva Ecija si Maribel kahit sa mga dokumento ay nakalagay na siya ay taga Negros Occidental. Ang kanilang mga katanungan ay nasagot dahil malapit sa timba ay nakakita sila ng isang kontrata kung saan nakalagay na nagtatrabaho ito sa mag-asawang sina Dennis at Girlie Samson. Sa background check ng mga otoridad, ang mga ito ay pinanganak sa Pilipinas ngunit mas pinili nila na magtrabaho sa ibang bansa para sa mas maginhawang buhay. Sila ay nagkaroon ng dalawang anak ngunit dahil sa hectic nilang schedule, nahirapan silang balansehin ang trabaho at pag-aalaga ng kanilang mga supling. Kaya para masolusyonan ang problema, nang bumalik sila sa kanilang probinsya sa Nueva Ecija, ay nagdesisyon silang kumuha ng kasambahay na kayang maglinis ng bahay at mag-alaga sa kanilang mga anak. I tried to reach out sa admin ng page na ginawa para kay Maribel dahil gusto kong malaman kung paano niya nakilala ang mga Samson. Ngunit hindi ako nakatanggap ng reply. Kaya kahit gusto kong maibahagi sa inyo ang mga sagot sa napakaraming kong mga katanungan tungkol sa background niya, ay igagalang ko ang desisyon ng kanilang pamilya and let them have their privacy. Ayon sa mga ulat, nang magkasundo na sina Maribel at mag-asawang Samson sa kanyang sahod at mga responsibilidad, noong two thousand eleven nang maproseso na mga papeles nito, nagpaalam na si Maribel sa kanyang mga mahal sa buhay at sumakay ng eroplano papuntang London. Nang makarating siya sa Warrington, katulad ng napagkasunduan, si Maribel ay ginampanan ang kanyang responsibilidad bilang kasambahay at tagapag-alaga ng dalawang anak ng kanyang amo. Bukod sa kontrata ay nakakita din ang mga otoridad ng isang itinerary na ginawa ni Maribel. Nakalagay doon ang kanyang mga gagawin noong March twenty, two thousand fourteen mula sa pagbaba sa airport, pagdating niya sa mismong bayan ng Santa Rosa at kung anong highway siya bababa. Base sa kanyang sulat kamay, bandang alas diyes ng gabi ay dapat nakarating na siya sa isang gas station na matatagpuan sa Mariano Highway. Kaya doon sinimula ng mga otoridad ang kanilang investigasyon.
Ang manager ng gas station ay agad nakipagtulungan sa mga otoridad at ipinakita nila ang C C T V footage. Doon ay nakita ng mga imbestigador na matagumpay na nakarating si Maribel sa Nueva Ecija dahil mula airport ay makikita na siya ay huminto sa gas station. Maya-maya pa ay isang puting Isuzu truck ang sumundo sa kanya. Sa labo ng footage ay hindi masyadong makita kung sino ang sumundo sa kanya, ngunit ang mga otoridad ay positibo na lalaki ang sumundo dito. Hindi ito pinilit o sapilitan na isinakay, bagkus sa kilos nito ay tila lagay ang loob ni Maribel na ligtas siya sa sasakyan. Sa pagtatanong ng mga otoridad sa lugar kung saan nakita ang timba na may lamang ulo ng biktima, isang magsasaka ang lumapit sa mga imbestigador at sinabi na bago natuklasan ang pugot na ulo ni Maribel sa palayan, ay nakakita siya ng isang puting truck na dumaan. Natatandaan niya di umano ang sasakyan dahil tinangka niyang makisakay dito ngunit mabilis ang pagpapatakbo nito. Ang mga interview nila sa mga tao ay hindi naman nakatulong dahil gusto nilang malaman kung bakit pumunta ang biktima sa Nueva Ecija at para magkaroon ng linaw, gamit ang address na nakita nila sa mga dokumento, ay sunod nilang pinuntahan ang bahay ng kanyang mga amo sa Barangay Lourdes, Santa Rosa, Nueva Ecija na may layong halos isang oras. Ngunit hindi naman yun nakatulong dahil ayon sa mga kapitbahay nito, ang mag-asawa ay wala na sa Pilipinas dahil bumalik na ang mga ito sa U K ilang buwan na ang nakakaraan. Pero ang desperadong mga otoridad ay may masamang kutob, kaya nagdesisyon silang manmanan ang bahay ng mga Samson. At hindi nga sila nagkamali dahil isang lalaki ang lumabas sa gate ng bahay at ito ay nagpakilalang si El Cielo Valdez. Nang ito ay nalapitan nila at ipinakita ang litrato ni Maribel, ay itinanggi nitong kilala niya ang tatlumpu't isang taong gulang na O F W. Nagbahay-bahay rin ang mga imbestigador para makakalap ng impormasyon at isang lalaking kapitbahay ng mga ito ang nagsabi na noong madaling araw ng March twenty-one ay nakakita siya ng pagkalaki-laking apoy at usok na nanggagaling sa loob ng property ng mga Samson. Noong una ay inakala niyang nasusunog ang bahay ng mga ito. Ang security guard din ng subdivision ay nagpatotoo na noong alauna y medya na madaling araw ng March twenty-one ay nabanggit ng kanilang O I C o Officer in Charge na si Mario Manuel na noong gabi ng March twenty ay nakita nitong hiniram ni Reginald Samson ang Isuzu carry truck ni Alceo Valdez dahil gusto nitong dalhin sa ospital ang isang kamag-anak. Ayon sa mga otoridad, si Reginald Samson ay kapatid ni Dennis Samson habang si Elciel Valdez naman ay bayaw nito. Nang makausap ng mga otoridad si Josebel na kapatid ng biktima ay nakuha nila ang sagot sa ilan sa kanilang mga katanungan. Ibinahagi nito na pagkatapos makaalis ng mag-asawang Samson sa Pilipinas, ay pinili ni Maribel na mag-extend ang bakasyon nito para makasama sila. Idinagdag niya na ang pakay nito sa pagpunta sa Nueva Ecija ay para kunin ang importanteng papeles bago bumiyahe pabalik ng U K.
Ibinahagi niya na alam nilang pupunta ito sa bahay ng kanyang mga amo. At dahil sa malayo ang Negros Occidental sa Nueva Ecija, ay minabuti niyang i-text ito lagi mula sa pag-alis nito sa kanilang bahay, pagsakay nito sa eroplano hanggang makarating na ito sa Nueva Ecija. Madalas itong mag-reply ngunit nagtaka na siya nang hindi na ito sumasagot pagkatapos nitong makarating sa gas station. Gamit ang mga salaysay na ito, ang Cabiao Police ay agad lumapit sa judge para aprobahan ito ang search warrant dahil malakas ang kutob nila na kung mahahalughog nila ang bahay ng mga Samson ay maaari silang makakita ng mga ebidensya. Pagkatapos makita ng judge ang footage, mga dokumento at salaysay ng mga witnesses, ang judge ay nakakita ng probable cause at inaprobahan ito ang search warrant. Ang mga otoridad kasama ang SOCO ay sama-samang dumating sa bahay ng mga Samson. Pero hindi sila nakapasok sa property dahil walang tao sa bahay. Si El Cielo Valdez na dati nilang nakita sa lugar ay hindi nila nakita kaya lumapit sila sa kamag-anak ng mga ito dahil ayon sa police chief ng Cabiao Police Station, nasa protocol at batas na kung ang may-ari ng tahanan ay wala sa lugar, bago nila halugugin ang loob ng bahay ay kailangan nilang at least merong kamag-anak na mag-aapruba at magbibigay ng permiso sa kanilang gagawin na investigasyon. Nang makuha nila ang go signal mula sa isa sa mga kapamilya ng mga Samson, agad nilang sinimulan ang pagsisiyasat sa bawat sulok ng bahay. At habang naghihintay ng resulta, ang mga otoridad sa Pilipinas ay kinontak din ang Warrington Police sa U K para questionin nila ang mag-asawang Samson para alamin kung may kinalaman ang mga ito sa pagpatay sa kanilang kasambahay. Agad nakipagtulungan ang mga pulis sa U K. Ilang oras pagkatapos nilang matanggap ang request ay agad nilang binisita ang mag-asawa sa ospital na kanilang pinagtatrabahuhan. At bilang tugon at ipakita na hindi nila ito tolerate ang mga mamamatay tao, ang administrasyon ng Warrington Hospital ay sinuspende ang nursing assistant na si Dennis Samson at ang asawa nitong si Girlie na isa namang staff nurse hanggang mapatunayan na wala talaga silang kinalaman sa nangyari. Base sa article ng Daily Mail, nang makausap ng mga imbestigador si Girlie, sinabi nito na bilang amo ni Maribel, sila ay na-stress at nagalit sa sinapit nito. Ibinahagi niya na noong dumating ito sa U K noong two thousand eleven, naging malaking tulong sa kanilang mag-asawa at pamilya ang presensya ni Maribel. Silang lahat ay tahimik at maayos na namumuhay sa kanilang tatlong palapag na semi-detached townhouse. Sila at kahit ang kanilang mga kapitbahay ay gustong-gusto si Maribel dahil sa likas nitong kabaitan. Idinagdag niya na hindi lamang isang kasambahay ang turing nila dito dahil bilang kapwa Filipino ay di umano'y itinuturing na nila ito bilang miyembro ng kanilang pamilya.
Noong November two thousand thirteen, ang kanilang pamilya ay nagdesisyon na magdiwang ng Pasko at Bagong Taon sa Pilipinas. Kaya isinama rin nila si Maribel. Siya ang nagbayad ng plane ticket nito, ngunit pagkatapos ng kasiyahan at selebrasyon, siya kasama ang kanyang asawa na si Dennis at dalawa nilang mga anak ay kaagad na bumalik sa U K. Ngunit hindi nila kasamang bumalik si Maribel dahil gusto nitong mag-extend pa ng pagbabakasyon kasama ang kanyang pamilya. Sinabi ni Girlie na nakatakda sana itong bumalik sa U K noong March twenty-one, isang araw bago ito patayin, dahil inalok nila ito na magtrabaho muli sa kanila sa loob ng dalawang taon. Itinanggi ni Girlie na may kinalaman sila sa nangyari dahil hindi nila ito magagawa sa taong itinuring na nilang kapamilya. Ang kanyang mga sinabi ay sinang-ayunan ng kanyang asawa na si Dennis. Ibinahagi nito sa mga imbestigador na wala silang kinalaman sa nangyari dahil matagal na silang wala sa Pilipinas. Sinabi nito na kailanman ay hindi niya nagawang saktan o kahit sigawan si Maribel. Pero ibinahagi niya na bago ito bumalik sa U K, ay kinontak niya ang kasambahay para pumunta sa kanilang bahay sa Nueva Ecija upang kunin ang isang dokumento na gusto niyang dalhin nito pagbalik sa U K. Wala akong makita kung anong klaseng dokumento ang pinapakuha niya. Kahit ang kapatid ni Maribel ay hindi rin nilinaw kung anong klaseng dokumento yun. Kung paniniwalaan natin ang sinabi ni Dennis, maaari ngang napaka-importante ng dokumento dahil mas gusto pa niyang pasakayin ng eroplano si Maribel, bumiyahe ng ilang oras at kunin ang dokumento sa kanilang bahay kesa gumamit ng isang courier service mula Pilipinas patungong United Kingdom. Ano pa man ang naiisip mong posibleng dahilan ng mag-asawa ay nagawa nilang makumbinsi si Maribel. Mula simula hanggang sa pagtatapos ng interview, itinanggi ni Dennis na may kinalaman silang mag-asawa sa brutal na pagpatay sa kanilang kasambahay. Nang mapasakamay ng mga otoridad sa Pilipinas ang resulta ng interview ng mga otoridad sa U K, ay in-interview nila ulit si Josebel. Ibinahagi nito na ni minsan ay hindi nabanggit ng kanyang kapatid na inaabuso o sinasaktan siya ng mag-asawa dahil ang tanging reklamo lamang nito ay ang kanyang sahod na may kaliitan. Pero may plano itong magtiis pa ng ilang taon dahil di umano'y balak ni Maribel na mag-apply ng British residency na magiging daan upang makahanap ito ng ibang trabaho. Nang lumabas ang resulta ng search warrant ay ibinahagi ng mga otoridad na nakakita sila ng mga ebidensya na maaaring makatulong sa kaso. Isa sa mga ito ay ang nakita nilang isang lugar kung saan tila may sinilaban o sinunog sa labas ng bahay ng mga Samson. Nang alisin nila ang mga kahoy ay nakakita sila ng mga buto ng tao. Hindi kalayuan doon ay nakakita sila ng isang septic tank. Nang silipin nila ito ay nakalagay doon ang ibang mga sunog na buto at mga dokumento na pagmamay-ari rin ni Maribel. Ibinahagi nila na ang mga malalaking buto ay nasa septic tank habang ang mga maliliit naman ay naiwan sa pinagsunugan.
Lalo pang nadiin sina Reginald at El Cielo dahil kahit ang mismong kapatid nito ay tinawag itong sinungaling dahil wala sila di umanong dinalang kapamilya, kapatid o sino man sa ospital. Bukod sa mga sunog na parte sa compound ng mga Samson, nakakita din ang mga imbestigador ng buto ng mga tao sa bahay ni Reginald na hinihinala nilang kay Maribel. Gamit ang napakaraming mga ebidensya, ang prosecutor ay agad sinampahan ng kasong murder sina El Cielo Valdez, Reginald Samson at isa pang John Doe na maaaring nagmaneho ng truck. Mula sa tatlong mga witnesses, meron pang bagong tatlong residente ng Santa Rosa ang handang tumestigo na magpapatunay na ang dalawa talaga ang mga salarin sa pagpatay sa O F W. Sa teorya ng mga otoridad, sa tindi ng ginawa kay Maribel, maaaring ang mga salarin ay nakagamit ng ipinagbabawal na gamot dahil walang taong nasa tamang katinuan ang kayang gumawa ng karumal-dumal na krimen katulad ng ginawa kay Maribel. Ang teorya na ito ay sinuportahan ng pahayag ni Senior Inspector Eric De Venancio ng Cabiao Police Station dahil nakakita sila ng droga sa loob ng bahay ng mga Samson na maaaring ginamit ng mga salarin. Base din sa salaysay ng mga kapitbahay ng mga ito, si Reginald ay kilalang nagtutulak ng droga sa kanilang lugar. Ngunit ang mayor naman ng Hinaboan na si Ernesto Estrao ay may ibang teorya sa nangyari kay Maribel. Sa kanyang interview ay sinabi niya na maaaring selos ang naging dahilan at ang pagpatay ay metikulosong pinlano. Sinabi ng mayor na si El Cielo na kapatid ng babaeng amo ni Maribel na naunang itinanggi na kilala niya ang biktima ay napatunayang nagsisinungaling dahil nakita ng mga imbestigador sa C C T V sa gas station na siya mismo ang sumundo dito. Idinagdag ng mayor na hindi si Dennis ang nagsabi kay Maribel na kunin ang dokumento sa kanilang bahay, ngunit ang talagang nag-utos ay ang asawa nitong si Girlie. Sa kanyang teorya ay pinapunta nito ang kasambahay sa Nueva Ecija para kunin ang dokumento. At dahil sa mabait si Maribel, hindi ito tumanggi, ngunit ang hindi niya alam ay may masamang plano ang kanyang amo. Ayon sa mayor, ang punot dulo ng lahat ay dahil ang babaeng amo ni Maribel ay nagseselos sa kanya dahil sa di umano'y special attention na ibinibigay ni Dennis Samson dito. Kaya para hindi na magkamali ang kanyang asawa at pagtaksilan siya nito, ay ipinidispatcha niya si Maribel. Uulitin ko, yan ay isang teorya lamang at kung anuman o sino paman ang iyong paniwalaan, nasa sayo yan. Pero ang malinaw dito ay ang salarin na itinuturo ng mga ebidensya na nakalap ay sina El Cielo at Reginald. Halos isang buwan pagkatapos masampahan ng kaso ang mga posibleng sospek sa pagkamatay ni Maribel, ang judge ay inaprubahan ang subpoena. Ngunit kung handa na ang kampo ng pamilya ng biktima at confident na sila na malakas ang kanilang mga ebidensya, ay naging mahirap naman ang pagkuha nila sa hustisya dahil hindi dumating ang mga salarin sa arraignment. Sa ulat ay ibinahagi ni Josebel na humingi ng extension ang abogado ng mga ito para makapagbigay ng kanilang counter affidavit.
Pero hindi nagtagal ay natengga ang kaso. Hindi dahil sa hindi ang mga ito nakapagsumite ng mga dokumento. Ngunit pagkatapos na mahigit tatlong hearing at mai-release ang arrest warrant noong March two thousand fifteen, ang dalawang sospek ay naglaho na lamang na parang bula. Lalo pa silang nadismaya dahil ang mag-asawang Samson na naunang pinaghinalaan na may kinalaman sa nangyari ay nakabalik sa kanilang trabaho dahil para sa mga imbestigador sa U K, walang maipakitang ebidensya o malakas na ebidensya ang mga imbestigador sa Pilipinas na magpapatunay na may kinalaman talaga sila sa nangyari. Upang makatawag ng mas malaking atensyon mula sa publiko ang pamilya ni Maribel, ay gumawa sila ng Facebook page. Mga kababayan, titigan niyo ang mga mukha ng dalawang sospek na ito. Magpahanggang ngayon, sila ay malayang namumuhay na parang mga normal na tao. Samantalang ang kapamilya at mga kaibigan ni Maribel ay habang buhay na nangungulila sa pagkawala niya. Ang isa pang sospek na John Doe ay hindi pa rin nakikilala. Magpahanggang ngayon, ang talagang rason kung bakit pinatay si Maribel ay isa pa ring malaking katanungan. At hanggat hindi pa nahuhuli ang mga salarin, ay maaaring habang buhay na tayong gumawa ng iba't ibang teorya kung bakit siya pinatay. Maaaring outdated na ang mga litratong ito. Ngunit kung sakaling makita nyo sila, huwag magdalawang isip na tawagan ang Cabiao Police Station o anumang malapit na presinto sa inyong lugar.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.